Hello mga kaibigan. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kamusta naman kayo? At ako naman natutuwa na sa inyong patuloy na pakikipag ugnayan sa isa't isa sa pamamagitan ng pakikinig ng napakasimpleng pagninilay na ito, sa inyong masigasig na pagsusubaybay at sa mga komento. Ako na may nasisiyahan na bumabasa ng inyong mga opinion, ng inyong mga pagninilay, no? Sana huwag kayong mahiya na magkomento rin kung ano ang inyong saloobin. At siguro sa ating araw-araw na pakikisalamuha sa buhay, alam ko marami sa atin ang nabibigatan na minsan, napapagod, naguguluhan. Ngunit dahil sa kabutihan ng Panginoon ay patuloy natin itong nalagpasan. Maraming salamat sa Panginoon. Amen? Oo nga, ang Panginoon ay napakabuti. Sana sa likod ng ating kahinaan, nasa likod ng ating pagkukulang, makita natin palagi na ang Panginoon ay napakabuti sa atin. Hindi tayo pinabayaan. Patuloy siyang gumagabay sa atin. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakipag-share, pagbahagi ng vlog na ito. Gaya ng sinasabi ko palagi, kayo rin ay naging misyonaryo sa inyong kakayahan na maipaabot sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid, sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga kakilala, ang napakasimpleng pagninilay na ito. Ngayong araw ay Octobre 6 na tayo, 2023, araw ng Biyernes. Napakabilis ng takbo ng ating panahon at araw-araw ay hinahamon tayo ng Panginoon na magnilay at isabuhay ang mabuting balita na ating naririnig. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo 10, versikulo 13 hanggang 16. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo? Dito, napansin natin na si Jesus ay nagbitaw ng salita na hindi maganda sa komunidad ng Corazin at sa komunidad ng Bethsaida. Bakit ano ba ang nangyayari sa komunidad na ito? Ito yung komunidad na kung saan walang puwang sa kanila ang magsisi at pagnilayan ang mga kamalian na kanilang ginawa. Bagkus patuloy silang gumagawa ng masama. Hindi sila nagbibigay kahalagahan sa bawat isa. Hindi nila pinapansin ang paggawa ng kabutihan. Kaya para sa akin, itong pagbasang ito ay nagpapaalaala sa atin na sa likod ng ating kahinaan, sa likod ng ating pagkukulang, ay makapagnilay tayo at humingi ng tawad sa ating mga pagkakasala at sa mga nagawang masama. Alam ninyo mga kapatid, bilang tao, talagang magkamali tayo. Hindi tayo perfect. Human as we are, we are subject to sin. Meaning, ibig sabihin, hindi tayo makaiwas na hindi tayo makagawa ng masama. Dahil ito sa ating pagkatao. Wala namang perpekto. Sa paggawa natin ng hindi maganda, na ang paggawa nito ay parang normal sa katayuan ng isang tao, no? Maunawaan ito ng Panginoon. Ngunit ang pinakamahalaga dito na tayo mismo sa ating kahinaan, sa ating pagkatao ay matuto at malaman natin na ang ating ginagawa ay hindi nga maganda. At dahil doon, tanggapin natin ang ating kahinaan, pagsisihan natin at magsikap tayo na magbago. Ito yung palaging hamon sa atin ng ating simbahan, ng ating Panginoon, na sa likod ng ating kahinaan, taos puso nating tatanggapin ang mga kahinaang ito. Hingan ng tawad sa Panginoon, sa ating kapwa kung nagkasala tayo, at sikapan natin na maituwid ang ating buhay. Tungkulin natin na magturo at maging saksi ng kabutihan sa bawat isa. Maging ilaw sana tayo ng pagbabago ng bawat isa. Hingin natin sa Panginoon na gabayan tayo palagi sa ating mga ginagawa. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, humingi kami ng tawad sa lahat ng aming mga pagkukulang. Turuan mo kaming magsikap na maituwid ang aming mga kahinaan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.